Yan mga kapatid, paalala lang, mag-ingat sa mga hacker dyan. <laughs> O, tingnan mo yung first, ito yung first account ko na nahack. 200,000 followers na yan eh. Ngayon eh, bumaba na kasi wala nang update yan, wala nang upload. Yan ang first na Facebook page ko na nahack. Hindi ko na talaga na-recover yan. Kaya mag-ingat kayo sa mga walang pusong ano dyan, hackers. Mga walang magagawa sa mundo ba? <laughs> Manghack. Hindi na lang gumawa ng sarili nilang mga account. O siguro gumawa sila pero hindi siguro nag-success. Kaya nang hack na lang sila. So careful po tayo mga kapatid. Mag-ingat po tayo sa mga walang puso na mga hacker na yan. Okay? Sayang yan, no? 200,000 followers na yan sana eh. Eh, naputol pa yan. Kaya gumawa ako ng bagong Facebook page. Yun nga si Sir Ariel. Malapit na rin ma-monetize. Followers na lang yung kulang. Ayan. Bye-bye.